Hi mga kasubscribers, andito na po ang box ni Madam Mabeth Slots Vlog. Ayan. Ito po ay kay Gemily Corpus. Ito naman po ay kay Lorien Carpio. Ito po ay kay Miss Lilibet. Ito ay kay Vanessa Sebaste. Ito naman ay kay Marisa Tribiana. Ito ay kay Christine. Bernadette. Ito ay kay Badet. Walang name. Walang name. Wala. Ito ay kay Miss Cecil Kasingan. Ito ay kay Miss Tere. Ito pa, Miss Teresa. Miss Mira Lisa Sales. Ito naman ay kay Joanna Fernandez. Nakita. Catherine Caballero. Walang name. Wow, dress. Sanjoy. Vanessa Sebaste. Walang name. Merly Gonzalo. Miss Merly. Ito. Si Sophie. Eto na. Richlyn Sorbito. Miss Malus. Inchane. May Maroto. Joanna Fernandez again. May bag. Kanina i-catch. Oh. Hazel Narciso. Bag again. Giselle Manaois. Giselle.
Ian, Iron Man. Chris Montero, the red dress yata ito. Babette ulit. Walang name. Walang name. Jean Cabucho. Miss Arlene Francisco. Madeline Salvana. Catherine Caballero. Madeline ulit. Madeline Salvana. Lilibet Gaton. Santa. Jemily Corpus. Jocelyn Castro. Ito pala, Miss Jocelyn. Lynn Maroto. Joy Lindaban. So, ito na po ang mga parcel. Ayan. Ayan na po ang lahat ng parcel. Ito na yung pangkulay mo, Chris. Ayan. Ang dami. PM na kayo guys sa mga parcel nyo. Sa may mga parcel dyan, PM, PM. Sa mga bagong subscriber at magso-subscribe pa lang, follow, like, and share. Mabeth Slots Vlog on YouTube, Dumpster Queen on Facebook, Mabeth Slots USA on Facebook. Thank you, madam, sa mga paparcel. Maagang pamasko. Bye!
Ayan na, binubuksan na guys!
Hello, Mama Beth, dumating na po ang balikbayan box. Yan na po, bubuksan na. Alis kayo dyan.
Ah! Huwag kami!
Bubuksan na natin.
Maingat ka, bish!
Lang, ang tigas naman ito.
Ayan, nabuksan na natin, guys!
Nakadress pa ako.
Kamay mo.
Excited, excited!
Usog ka dyan, usog ka dyan.
Grabe ang tape mo dito, Mama Beth. Ang tigas ah.
Mama Beth. Tigas po yung ano ni Mama Beth. Ayan po.
Wait lang. Uusog kayo dyan, usog.
Usog kayo, usog kayo, usog kayo, usog kayo, usog kayo.
Usog kayo, kids. Usog kayo, kids!
Dito tayo sa kabila, guys. Yan.
Doon ka doon.
Like this.
Sige, urong kayo. Urong kayo. Urong kayo.
Meron. Oh my gosh.
Ay, tayo, ayusin mo yung video.
Ayan, guys.
Ayan na, nadikit siya, guys! Uy, wag! Ayan.
Tira.
Ikaw ano?
Ang ganda, guys. Ayan, oh.
Ito madulas dito.
It is malagkit.
Ate, ayusin mo yung video.
Wag!
Malagkit siya, guys, no.
Ayusin mo yung video.
Ah!
May malagkit dito.
Pare.
Wait lang.
Oh my gosh, guys.
Ayan na! Ayan, ayan pa siya, guys. Ang dami niya.
Na.
Ang dami.
Ano yan?
Mamaya, ako na. Ito na yun.
Ano wag? Turuan ko yung mama. Ah! Alam, mama, may ulam!
Ito. Kay Peter Salvador. Tapos,
Ayan siya, guys.
Yan, guys. May mga ano.
lang po. Itong parcel na to.
Ito, merong
Kanino to? Ito sa medyo malayo.
Ito, ayan, guys.
medyas, guys. Medyas.
Ayan.
Kanino to, ma?
Mga parcel!
Kay Ate Vivian Cortez.
Ito pa, parcel.
Ma, kanino to?
Huwag kang, ang ganda.
Wait lang. Ako na, ako na.
Dog food. Mama!
Akin yan!
Wait lang po. Titingnan ko lang kung kanino to.
Akin to!
Ito kay Emily Brena.
Mama, akin to, ma!
Oh, marami pa bang dinagdag dito sa Mama Beth? Wait lang, wait lang.
Wait lang. Ba't may dog food, ma? Sa mga dog food yan.
Ito kay... Ah, kanino to? Ay, ba't malabo?
Huwag mo likutin. Ang layo naman ng inano niya.
Debbie Grace?
Kinuhaan.
Kay Debbie Grace.
May sticker.
Hindi ko na siya Sampo.
Be, huwag mo nang buklatin.
Alis muna kayo dyan.
Ang layo ng kinuhaan. Ang layo, guys.
Ito kay Ate Laida Valencia.
Huwag mo ano yun. Ano yan? Wala yan. Hindi ko alam.
Yan, guys.
Kay Ate Moody.
Christmas light yata yan eh.
Ito kay Ate Moody pa rin. Ate Moody. Ano ito? Ito kanino to?
Huwag mo na ano yun.
Kay Ate Sian. Sian Iron Man.
Umupo ka muna doon.
Ito. Tapos, kanino to? Kay Sis Madeline Salvana.
Salvana?
Ito kanino to? Wait lang.
Hala, mama! Akin na. Ano ito? Lahat-lahat daw.
Kay Nanay Bebe.
Oh, mama.
Oh, wait lang, wait lang. Usog muna kayo dyan. Unahin ko muna yung mga parcel.
Oh, mama. Tapos.
Ma, akin na lang yan. Akin to.
Tapos ito, kanino bang brief? Brief to? Brief ba to?
Kuya, ipakita mo na yan.
Panty?
Huwag kang may... Aray ko.
Hey, Chris Montero.
Ma. Hala.
Lang.
May mga bata.
Layo-layo ka ate konti, baka hindi makita ha.
Ay, sorry, sorry.
Hindi makita siya.
Kay. Ito na po lahat yung may mga parcel. Ito po kay Sis Madeline Salvana,
Thank you. Ang cute nila, no?
Hazel Narciso, Admin Batang Ibunan, tapos Judy Ann,
Dikit natin. Nakakakiliti.
kay Sis Boyda Boyda, Rowena Villafuerte,
May mag-ready na yan. Or, ano? May pera ka?
Sis Sophia,
Kuya.
Ate Vivian Cortez.
Sa bahay niya.
1, 2, 3.
Kanino to?
Ano yan?
Kay Ate Moody.
Ano yan?
Kay Sis Elaine Romero. Mabigat.
Magnet.
Mabigat siya. Tapos kay Sis Bernadette.
Saan yan dinidikit? Saan yan dinidikit?
Kay
Ayun nga, oh. Dinidikit.
Chris Montero. So,
Tayo nga.
Sian Iron Man. Emily Brena. Brianna yata. Tapos ito po yung kay Nanay Bebe. Kay Nanay Bebe. Ito kay Lawrence Neletram. Ang bigat niya.
Ay, anong mark na yan?
Kay Loida Valencia.
Ganyan, ganyan lang, oh. Uy, dito may ano ito.
Ito pong bag, walang pangalan. Di ko alam kung kanino siya.
Ayan. Wala kaya. Wala. Diyan sa may bag.
Ito.
Wala.
Ito po ay kay Sir Peter Salvador. Jonah Joy. Kay Nick Loyola. Aisa Mariano.
Tao.
James De La Cruz.
Tao.
Ito
Trek, trek,
kay May Colinares.
Palabas ka muna.
Tapos, ito kay Jem Corpus.
Dumugo.
Ano ba?
Kay Sis Cecil Maylin Mayo.
Labas ka muna.
At ito kanino to? Debbie Grace. Parang hindi ko na to nakikita. At ito pong bag yung kay kanino nga ba to?
Titignan ko lang.
Kay Joylyn Daban ba yun?
Naglaro ko Ate, akit ko yung kinayos si tita.
Ito. So, ito po yung bag. Masira na yun. Saan na yung pangalan? Oh, wala. Hindi ko makita yung pangalan. Basta ito po yung bag kay Joylyn Daban. Ang dami, guys. Ito na po lahat yung parcel.
Ito na, ang box. Wow.
Wow! Wow! Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Pangalan, Richlin, Richlin, dito. May parking sa akin. Richlin. Parking. Dito. Beverly Ramos.
Walang pangalan. Tina. Ito kay Vivian Paucho. Juliet Ni Colinares. Ni Colinares. Kay Richlyn Servito. Ito kay Raquel Bartiso. Ito kay Enzo Fernandez. Walang pangalan. Benny Culinares.
Padala mo. Ito, yung may mga parcel, eh, ano ko na lang, ipopost ko na lang. Ano ko na lang yung mga pangalan. Thank you very much. Mabit.